Yes, sir. Sumungkit na naman ng panalo ang mga bata ni head coach Josh Reyes sa ongoing FIBA Under sixteen Asian Championship matapos talunin ng kapitbahay natin sa Southeast Asia na Malaysia seventy-five to fifty-two. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang Batang Gilas dahil sa first quarter pa lang pinaramdam na ng Pilipinas sa Malaysia na tayo pa rin ang hari ng basketball sa Southeast Asia. After ten minutes of action, twenty-one puntos agad ang lamang ng Batang Gilas, twenty-nine to eight. Bagamat nakipagsabayan ng Malaysia sa scoring sa Pilipinas from second quarter to fourth quarter, yung naipondong kalamangan ng Pilipinas sa unang quarter ay sapat na para durugin ng mga bataan ni Coach Josh Reyes ang Malaysia. Pinangunahan ng ating starting point guard na si Elijah Williams ang ating napaka-smooth na takbo ng opensa na nag-dish out ng nine assists. Samahan mo pa ng siyam na puntos at dalawang steal. And again, Kiefer Alas, produkto ng N B A Academy Asia Development Camp, napaka-consistent ng bata na to. Another double-double, fifteen points, twelve rebounds. Lahat ng players ng Batang Gilas sa game na to ay naka-score. At dahil sa panalo na yan, nagtapos na rank number two ang Pilipinas sa pagtatapos ng preliminary round sa Group D at pasok na sa qualification to quarterfinals at ang kanilang makakalaban, Korea, na nagtapos naman ng nasa ikatlong pwesto sa Group C. Kung sino ang mananalo sa labanan ng Batang Gilas at Korea, kakalabanin sa quarterfinals ang Japan, na outright quarterfinalist matapos ang kanilang undefeated run sa preliminary round at number one sa Group C.